Kinukonsulta ko. Ako, ako, walang kinukonsulta.
Hindi, nag-request nga si Speaker.
Ano?
Di ba sabi mo?
Nag-request si Speaker. Oh, oh, di ako nag-desisyon.
Kaya nga. Kaya hindi mo, dapat naman lang sana may condition.
Kaya yung sinisisi mo, konsulta yung sinasabi mo, eh. Sino konsulta ko? Oh, hindi kailangan nga eh.
Chairman ng committee na. Yan ang sinasabi ko.
I have the power in the rules eh. Oh.
Naintindihan ko yun. Pero in consultation is important because yung Senate custody nandito.
Oh. Oh, legal custody pa rin eh.
At yun ang condition na binigay ninyo.
Legal custody pa rin.
But that was the condition that you gave. Senate.
Oo, oh, oh. Kaya nga, pero nung ibinabalik na,
Legal, legal and physical.
yung nangyayari sa caucus committee, ano ba gusto mo ibalik dito?
September nine, eight
September nine ang uh, ng uh, sila.
Yes, September nine, hindi na ako yung chairman. Alam ko naman yun. Hindi nga.
I have the power.
Ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na, kinonsulta ka ba? Yun ang gusto ko lang, ano. Hindi yung, hindi yung speaker. Mas gusto ko kung ikaw ang kinonsulta. Ako? Hindi kasi ako yung kasama yung contempt. Hindi, hindi na yung contempt ang pinag-usapan. Yung pag yung custody dito kasi. Kasi gusto natin dito siya. Ngayon, hinirap siya. Pumayag naman tayo. Pero ang kanyang kondisyon na binigay, isoli niyo immediately after the hearing. Hindi, September eight yung ano eh. Yung, September eight ang sulat.
Kahit, kahit na September eight yung para ibalik.
Kaya nga, pero yung condition mo, September eight.
O, pagbalik September nine, September nine na yung babalik dito.
Kaya nga,
At pagbalik September nine din ang
sabi, ibalik niyo dito in the Senate, hindi sa P N P.
Oo nga, nung pabalik dito, may request ka ng speaker. Para may ibalik yung tawag ko.
Pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano na bro, kinonsulta, kinonsulta ba ang chairman of the... Yun ang Oo, eh, hindi nga.
Hindi, hindi. Ba sa'yo?
Ang kinonsulta kasi yung speaker eh.
Ano ang problema?
Dapat, dapat ang...
Hindi, hindi walang kinukonsulta ko. Ako, ako, walang kinukonsulta.
Hindi, nag-request nga si speaker.
Ano?
Di ba sabi mo?
Nag-request si Speaker. Oh, oh, di ako nag-desisyon.
Kaya nga. Kaya hindi mo, dapat naman lang sana may condition.
Kaya yung sinisisi mo, konsulta yung sinasabi mo, eh. Sino konsulta ko? Oh, hindi kailangan nga eh.
Chairman ng committee na. Yan ang sinasabi ko.
I have the power in the rules eh. Oh.
Naintindihan ko yun. Pero in consultation is important because yung Senate custody nandito.
Oh. Oh, legal custody pa rin eh.
At yun ang condition na binigay ninyo.
Legal custody pa rin.
But that was the condition that you gave. Senate.
Oo, oh, oh. Kaya nga, pero nung ibinabalik na,
Legal, legal and physical.
yung nangyayari sa caucus committee, ano ba gusto mo ibalik dito?
One should be investigated. The first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir? Why po?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker. I have Some personal knowledge.
Kindly elaborate, sir.
I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... To be, I w-, I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the D P W H hearings.
Kapwa senador yan. No?
Mhm.
Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the twenty-three other senators. Dapat yan, ang, uh, and he, he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no?
Mhm.
Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung fifteen against nine.
Mhm. Mhm. Nine.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku, no?
Mhm.
Kaya yung naging biruan nga dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang uh, Senate President.
Mhm. Pero sir dun sa naging mhm.
Aminado naman siya eh. Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel kay Senate, Senate President Tito.
<laughs> Mhm. Pero sir dun sa nag
Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern hindi lumalampas sa one hundred fifty thousand? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak siya halimbawa kung ilang bilyon, may usapan na yun eh.
Hmm.
Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng one hundred fifty million kasi ang threshold nila one hundred fifty. Pag lumampas sa one hundred fifty hanggang four fifty, region eh.
Hmm, kaya
So bihira kayo makakakita ng more than one hundred fifty, di ba?
ano, fifty.
seventy-seven million, one hundred forty something million, ninety-eight million.
Mhm.
Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So ngayon, ito yung day of reckoning. Kala nila lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na nagbagyo ng tatlong sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh.
Mhm.
Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong?
Mhm.
Tapos may habagat pa.
Habagat, tsaka habagat. Mhm.
Para may divine intervention, para mabulgar lahat.
Ah.
Otherwise, tuloy-tuloy sila sa kasino.
Hmm. Correct.
Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga uh, Patek Philippe, kung ano-anong relo, at kung ano-anong kotse.
Mhm.
You can just imagine kung nagpatuloy ito. Para tayo mga gago.
Hmm.
Pista. No? Bakit uh, nagkamala napakaraming kontrata? At sa Bulacan pa lamang, flood control pa lamang, two point one nine five mil, billion na.
Um, pero Yun, hindi niya yun dinisclose, sir, eh. So, may nakikita ba kayong intention to conceal the information?
Ang nakikita ko lang, kasi paulit-ulit siyang isolated case yung napuntahan ni President Bongbong Marcos. Alam ko namang hindi isolated case yun. Di ba sabi ko nga, isolated case here, isolated case there, isolated cases everywhere. Ang hinihintay kong isolated case, yung tama yung pagka-implementa. Nang, nag, naghahanap ako noon. Nag, plano, plano ko mag-offer ng one-month pension eh.
Mhm.
Kung sino makapagpakita sa akin ng perfectly executed na flood control project anywhere in the Philippines. Kung may, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung W J? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba?
Mhm.
Na although walang, kung standalone, wala siyang, uh, wala kang makukonclude.
Mhm.
Pero kung may alegasyon na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August nineteen yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
Mhm. This year, sir.
And we found out also this year, twenty twenty-five, recently lang.
Mhm. Mm.
And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first, uh, sa first district mo kung saan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
Mhm.
Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments.
Mhm.
Kasi kung walang, uh, walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend?
Mhm.
Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or, uh, or uh, yung stationery, minsan doon lang sinusulat.
Mhm.
Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee ch- chairman.
Uh-huh.
Now, kung merong confirm na na merong three hundred fifty-five million pesos na talagang <clears throat> na i uh, nai-allocate, no, para sa Bulacan.
Hmm. Allocate. Uh-huh.
And we went further, meron ng limang projects identified na na-award na, no, out of the three hundred fifty-five million.
Mm.
Now, my team uh, or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount.
Mm. Mm-hmm.
Madali makita yon kasi nasa website naman ng D P W H.
Mm-hmm.
At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa I M na iisang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung, yung dalawang tao, no?
Na-ghost. Mm-hmm.
So, titingnan natin yung pat kasi kung gano'n ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, posible na gano'n din ang ginawa dito sa, kasi hindi pa naman sila na, nabubuko ng Mayo eh.
Mm-hmm.
Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo naman sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila.
Mm-hmm.
Eh, subukan nila yung two days na makasingil sila ng forty-six percent. No? Hindi kaya yon physically.
Mm-hmm.
That's a physical impossibility. So maghabol man sila, eh, kaya naming unahan, ika nga, kung ganun din ang pattern.
Mm-hmm. Mm-hmm.